Magkakagulo yan mamaya pag naghuli na kasi hindi lahat po malalaki. Kasi yung galing po dito sa kabila, yung sa maliliit, linipat ko dyan yung iba. Kaya naiwanan sila. Ito po ay walang mga nailalagay na organic materials para sa pag-aalaga ng hito. Ito ay simple lang na inalagaan ko. Pinakain ko lang ng mga laman ng kuhol, isda, ganyan po. Kasi yung feeds ayaw nilang kumain. Mahina sila sa feeds. Kaya karamihan po nito ay organic talaga. Bawasan na po natin kasi sobrang ang dami. Oh. Crowded po sila. Grabe. Hindi ko alam na ganito na pala ito karami. Good morning po sa ating lahat. Ito nga po pala ang Cape's Bonsai Pot Vlog. Nandito na naman po tayo. Mag-harvest po tayo ngayon ng hito kasi titinda natin sa ating tindahan na maliit. Maliit lang pong tindahan. Siguro mag-harvest tayo ng mga malalaki. Ayan po, samahan niyo po ako. Magpapawala po tayo ng tubig. Nawalan po tayo ng oxygen kasi na-off po yung water pump natin. Mag-drain muna tayo para makuha natin yung mga malalaking isda. Dito ko nga po pala linagay yung rice hull na kinuha namin. Sige, labas ka na. Your freedom. Kala ko nabawasan ang isa. Kala ko nabawas eh. Kasi maraming daga sa amin eh. Dami pang rabbit. Yung rabbit ko. Papakain ko tayo. Hihintay na silang lahat. <laughs> Nahiya siya.
Dami. Kala mo konti lang. Oh, lalaki na sila, almost 4 months na. Galing po siya sa 2 inches lang. Kaya medyo inabot po ng 4 months na inalagaan. Kasi nabili ko po siya ay 2 inch lang. Pero nakabenta na po kanya yung mga nauna. Siguro 5 kilos po. Kukuha lang kami ng pinakamalalaki pambenta dito sa bahay. Try namin kung maubos.
Ayan po, nakaharvest na tayo. Yan po natin makikita kung maganda mag-farming itong hito farming. Kung mabenta yun na isang araw ngayon, bukas magbibenta ulit tayo kasi meron pa pong makukuha. Kahit 10 kilos pa po meron pa. Ayan, maraming salamat po. Hanggang dito na lang ang ating vlog about dito sa ating paghihito backyard farming. Okay, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Shout out nga pala kay Farmers Boy TV. Sa mga kaibigan ko dyan, si John Keyon. Maraming salamat sa buong suporta niyo. Sa Caviteño Farmer, maraming salamat. Yung mga sumusuporta sa akin, sa mga classmate ko dyan. Maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking mga vlog. Ayan po, sana huwag kayong magsasawa sa aking mga video. Ito po ay pansariling kaalaman lamang sa pagbabakyard. Natututo na lang tayo pag meron na tayong inaalagaan. Nanonood na lang tayo sa mga YouTube para matuto po tayo. Ito po ay galing lang po sa YouTube at saka nagtanong-tanong po ako kung paano mag-alaga nito. Lalong-lalo na po doon sa binilan niyo ng fingerlings kasi sila na po ang may alam niya. Okay po, God bless po sa atin lahat.